Isang malungkot na araw sa showbiz, pumanaw na ang tinaguriang superstar, si Nora Aunor. Dumagsa ang mga tagahanga at kaibigan upang magbigay ng huling respeto sa nag-iisang Nora Aunor. Isa sa mga unang dumating ay ang megastar na si Sharon Cuneta. Halatang labis ang lungkot. Pagpasok niya sa loob ng burol, agad niyang nilapitan ang kabaong ng kaibigang si Nora. Halos hindi makapagsalita si Sharon habang pinagmamasdan ang labi ni Nora. Tumulo ang kanyang luha, sabay yakap sa kaibigan sa kanyang huling hantungan. Ang bawat patak ng luha ay punong-puno ng alaala at pagmamahal. Ilang sandali siyang nanatiling tahimik, tila kinausap ang kaibigan sa huling pagkakataon. Nagbigay din siya ng bulaklak bilang simbolo ng kanyang pagmamahal. Makikita sa kanyang mga mata ang sakit ng pagkawala ng isang mahalagang tao sa kanyang buhay. Nagtanong ang media kung may nais siyang sabihin para kay Nora.
Halos wala siyang masabi kundi, "Mahal na mahal kita, Ate Guy."
Nagbigay din siya ng mensahe sa mga tagahanga ni Nora. "Walang kapantay ang naiambag niya sa industriya," ani Sharon habang humahagulhol. Lumapit sa kanya ang pamilya ni Nora upang magpasalamat sa kanyang pagdalaw. Nagyakapan sila at sabay-sabay na napaluha. Makikita ang mga larawan nina Nora at Sharon sa mga panahong magkasama pa sila. Habang pinagmamasdan ang mga larawang iyon, napapailing si Sharon, tila hindi makapaniwala. "Napakabigat sa puso," ang kanyang bulong habang nakaupo sa gilid. Hindi maikakaila ang lalim ng kanilang pinagsamahan sa industriya. Lumipas ang ilang oras, nanatili pa rin si Sharon sa loob ng burol. Pinuntahan siya ng ilang kasamahan sa industriya upang kumustahin. Nagbahagi rin sila ng kani-kanilang alaala kay Nora. Ngunit si Sharon, tahimik lang, nakatitig pa rin sa kabaong. Sa kanyang puso, isa si Nora sa mga tunay na inspirasyon. Lumapit siyang muli, huling sulyap, huling pamamaalam. "Paalam, Ate Guy, hanggang sa muli," ang kanyang mahinang bulong. Umalis siya ng dahan-dahan, dala ang mabigat na damdamin. Iniwan niya ang isang liham sa tabi ng kabaong ni Nora. Nag-viral ang mga larawan ni Sharon sa burol dahil sa kanyang matinding pagdadalamhati. Ipinakita nito kung gaano kalalim ang pagmamahalan nila ni Nora. Ang burol ni Nora ay naging tagpo ng pagbubuklod, alaala, at pamamaalam. Isang paalala na kahit ang mga bituin ay pumapanaw, ang liwanag nila'y mananatili.
Paalam, superstar.
Salamat sa musika, pelikula, at alaala. Isang malungkot na araw sa showbiz, pumanaw na ang tinaguriang superstar, si Nora Aunor. Dumagsa ang mga tagahanga at kaibigan upang magbigay ng huling respeto sa nag-iisang Nora Aunor. Isa sa mga unang dumating ay ang megastar na si Sharon Cuneta. Halatang labis ang lungkot. Pagpasok niya sa loob ng burol, agad niyang nilapitan ang kabaong ng kaibigang si Nora. Halos hindi makapagsalita si Sharon habang pinagmamasdan ang labi ni Nora. Tumulo ang kanyang luha, sabay yakap sa kaibigan sa kanyang huling hantungan.
Ang bawat patak ng luha ay punong-puno ng alaala at pagmamahal. Ilang sandali siyang nanatiling tahimik, tila kinausap ang kaibigan sa huling pagkakataon. Nagbigay din siya ng bulaklak bilang simbolo ng kanyang pagmamahal. Makikita sa kanyang mga mata ang sakit ng pagkawala ng isang mahalagang tao sa kanyang buhay. Nagtanong ang media kung may nais siyang sabihin para kay Nora.
Halos wala siyang masabi kundi, mahal na mahal kita, Ate Guy.
Nagbigay din siya ng mensahe sa mga tagahanga ni Nora. Walang kapantay ang naiambag niya sa industriya, ani Sharon habang humahagulhol. Lumapit sa kanya ang pamilya ni Nora upang magpasalamat sa kanyang pagdalaw. Nagyakapan sila at sabay-sabay na napaluha. Makikita ang mga larawan nina Nora at Sharon sa mga panahong magkasama pa sila. Habang pinagmamasdan ang mga larawang iyon, napapailing si Sharon, tila hindi makapaniwala. Napakabigat sa puso ang kanyang bulong habang nakaupo sa gilid. Hindi maikakaila ang lalim ng kanilang pinagsamahan sa industriya. Lumipas ang ilang oras, nanatili pa rin si Sharon sa loob ng burol. Pinuntahan siya ng ilang kasamahan sa industriya upang kumustahin. Nagbahagi rin sila ng kani-kanilang alaala kay Nora. Ngunit si Sharon, tahimik lang, nakatitig pa rin sa kabaong. Sa kanyang puso, isa si Nora sa mga tunay na inspirasyon. Lumapit siyang muli, huling sulyap, huling pamamaalam. "Paalam, Ate Guy, hanggang sa muli," ang kanyang mahinang bulong. Umalis siya ng dahan-dahan, dala ang mabigat na damdamin. Iniwan niya ang isang liham sa tabi ng kabaong ni Nora. Nag-viral ang mga larawan ni Sharon sa burol dahil sa kanyang matinding pagdadalamhati. Ipinakita nito kung gaano kalalim ang pagmamahalan nila ni Nora. Ang burol ni Nora ay naging tagpo ng pagbubuklod, alaala, at pamamaalam. Isang paalala na kahit ang mga bituin ay pumapanaw, ang liwanag nila'y mananatili.
Paalam, Superstar.
Salamat sa musika, pelikula, at alaala. Isang malungkot na araw sa showbiz, pumanaw na ang tinaguriang superstar, si Nora Aunor. Dumagsa ang mga tagahanga at kaibigan upang magbigay ng huling respeto sa nag-iisang Nora Aunor. Isa sa mga unang dumating ay ang megastar na si Sharon Cuneta. Halatang labis ang lungkot. Pagpasok niya sa loob ng burol, agad niyang nilapitan ang kabaong ng kaibigang si Nora. Halos hindi makapagsalita si Sharon habang pinagmamasdan ang labi ni Nora. Tumulo ang kanyang luha, sabay yakap sa kaibigan sa kanyang huling hantungan. Ang bawat patak ng luha ay punong-puno ng alaala at pagmamahal. Ilang sandali siyang nanatiling tahimik, tila kinausap ang kaibigan sa huling pagkakataon. Nagbigay din siya ng bulaklak bilang simbolo ng kanyang pagmamahal. Makikita sa kanyang mga mata ang sakit ng pagkawala ng isang mahalagang tao sa kanyang buhay. Nagtanong ang media kung may nais siyang sabihin para kay Nora.
Halos wala siyang masabi kundi, mahal na mahal kita, Ate Guy.
Nagbigay din siya ng mensahe sa mga tagahanga ni Nora. Walang kapantay ang naiambag niya sa industriya, ani Sharon habang humahagulhol. Lumapit sa kanya ang pamilya ni Nora upang magpasalamat sa kanyang pagdalaw. Nagyakapan sila at sabay-sabay na napaluha. Makikita ang mga larawan nina Nora at Sharon sa mga panahong magkasama pa sila. Habang pinagmamasdan ang mga larawang iyon, napapailing si Sharon, tila hindi makapaniwala. Napakabigat sa puso ang kanyang bulong habang nakaupo sa gilid. Hindi maikakaila ang lalim ng kanilang pinagsamahan sa industriya. Lumipas ang ilang oras, nanatili pa rin si Sharon sa loob ng burol. Pinuntahan siya ng ilang kasamahan sa industriya upang kumustahin. Nagbahagi rin sila ng kani-kanilang alaala kay Nora. Ngunit si Sharon, tahimik lang, nakatitig pa rin sa kabaong. Sa kanyang puso, isa si Nora sa mga tunay na inspirasyon. Lumapit siyang muli, huling sulyap, huling pamamaalam. "Paalam, Ate Guy, hanggang sa muli," ang kanyang mahinang bulong. Umalis siya ng dahan-dahan, dala ang mabigat na damdamin. Iniwan niya ang isang liham sa tabi ng kabaong ni Nora. Nag-viral ang mga larawan ni Sharon sa burol dahil sa kanyang matinding pagdadalamhati. Ipinakita nito kung gaano kalalim ang pagmamahalan nila ni Nora. Ang burol ni Nora ay naging tagpo ng pagbubuklod, alaala, at pamamaalam. Isang paalala na kahit ang mga bituin ay pumapanaw, ang liwanag nila'y mananatili.
Paalam, Superstar.
Salamat sa musika, pelikula, at alaala.